Mga alaga. Ayan, may kasama na si Timay. Dalawa na sila. Ayan, kumakain ng mga alagang biik, alagang baboy, alagang inahin. Ayan. Kasi kahapon, si Timay hindi kumakain kasi hindi siya sanay kumaka kumain ng uh, pellets. Diba? Yung mga bilog pa. Kasi doon sa pinanggalingan niya na pinagbila namin is ano, mas yung nakagiling yung pagkain. So yun, binilhan namin at inihalo. Yan. Sila, yun pa. Yan, yung bagong kasamahan ni Timay. Yan, oh. Pangalan niya is si Jacky. Si Jacky at saka si Timay. Magkapatid niya, magkapatid yan sila mga kabiik, mga kababoy. So kahapon, nag-iisa lang yan si Timay. Ngayon, dalawa na sila. Maliit lang muna yung uh, bahay nila kasi pagawan pa namin ng uh, gestating. Oo. Dito kami banda gagawa ng kanilang uh, bahay. Yan, dyan. Yung isa naming uh, bahay babuyan is doon sa kabila. Doon naman yung mga alaga naming uh, patining. One month higit pa lang sila nandun. At saka yung mga uh, gawin naming inahin is dito nakalagay. Dito sa dati naming uh, kulungan. Uh, maliit pa lang siya. Baka darating din ang panahon o time na babaguhin at uh, medyo laki-lakihan na mga kabiik, mga kababoy. Maliit lang yung uh, bahay nila Timay at saka Jacky. Okay, maliit lang muna kasi bagong dating pa lang sila, two days pa lang ngayon. So, pagawan pa namin yan ng bahay. I-update ko lang kayo mga kabiik, mga kababoy sa mga panahon na magkaroon na sila ng bagong bahay. So, temporary lang muna yan dito sila. Kaya ayan, marunong muna silang mamaluktot. <laughs> Kasi uh, maliit yung bahay nila. Pero hindi naman sila nag-aaway kasi nga magkapatid din naman sila. Yan. Yan si Timay, oh, hindi na siya nag-iisa. So, dalawa na sila kasi kinuha namin yung kapatid niya doon na si Jacky yung pangalan. So, yan, nag-aaway na sila, oh. Sabi ko nga, hindi sila nag-aaway. Pero ayan, kasi nga kumakain, nag-aagawan sila ng pagkain. Yan, dito yung isa, at saka doon yung isa. Bakit kasi ayaw niyang kumain doon? Gusto niyang magsisikipan sila dito, mga, mga kabiik. Yan. Temporary lang muna itong mga pagkainan nila, yung area nila.
Kasi naghihintay pa ng uh, grasya. Naghihintay ng grasya na paggawa ng bahay. Yan. <laughs> Nakikita nyo naman si Jacky, oh. Parang sumisilip para maka-insert lang doon sa pagkainan nila. Yan. Buti na lang umalis na si uh, Timay para maka-insert si Jacky. Mapagmahal din pala na kapatid tong si Timay eh. Diba? Pero anong nangyari kay Jacky? Parang titingnan niya lang yung pagkain. Siguro nga, mga kabiik, busog na. Nagpapahinga. Kasi tingnan mo naman yung katawan niya, ang laki. Ang laki talaga mga kabiik. Kasi hindi ko in-expect na one twenty-three kilos namin siyang binili kahapon. Kasi itong si Timay, one oh nine kilos lang. Hindi ko in-expect itong si Jacky na one twenty-three kilos pala mga guys. So kung si Timay nagkakahalaga ng twenty-one thousand eight hundred kasi one hundred nine kilos siya. Si Jacky naman pala mga kabiik, mga kababoy, one twenty-three kilos, nagkakahalaga ng twenty-four thousand six hundred. So yan, yung katawan niya, oh, buyag, as in, ang laki niya. So fourteen kilos yung lamang ni Jacky kay Timay. Yung mga lahi nila. Yun nga, sabi ko kahapon, Yorkshire at saka Durocs, mga kabiik, mga kababoy. Yan pala yung uh, pangangatawan ng Yorkshire at saka Durocs, mga guys. As in, buyag nila. So, plan ng husband ko is Duroc, uh, siguro Landrace ang ipapa kasta niya dito mga kabiik. Kasi yung lahi niya is Yorkshire na at saka Durocs. So, ibang lahi naman yung ipapakasta niya dito mga kababoy para magiging triple na yung lahi, no? Diba? So, parang hindi lang nila pinansin yung pagkain nila kasi siguro nga busog na. Yan. Yan. So, nagsisikipan sila ditong dalawa. Kasi pinaplano pa yung uh, bahay nila dyan lang sa gilid, oh. Doon sa alaga kong aso. Nandyan sila paggagawa ng kanilang bahay. So, mag-update lang ako ng mga ilang days. Kasi nga, malapit na yung Christmas. So, yung preparasyon is doon muna. So, magsisikipan muna dito yung dalawa kong alaga. Si Timay! Hi, Timay! Hi! So, yan. Nagpapahinga na. At dito naman si Jacky, nagpapahinga na din. Yan. So, bye-bye na, Timay. Bye-bye, Timay, May. So, bye-bye, Jacky. Bye-bye. Pahinga na kayo, ha. Bye-bye.